So after graduating, for 2 years po nag-work ako sa corporate na section. Tapos after 2 years, nag-propose siya ng <laughs> marriage. In-encourage niya ako na mag-resign sa corporate job ko. Sabi niya, magtayo kami ng sarili namin business.
Ako, di ko na-try mag-work. Gusto ko talaga mag-business. Nakikita kong mas parang doon kami nalilinya.
Mga major dreams namin, magkaroon ng stable na hanap buhay, tapos continuous at stable na income, hindi lang po para sa amin, para sa family namin. Yung peace of mind na alam namin na mapaprovide namin yung magandang future ng mga anak namin. Nakita namin yung needs ng mga tao sa shoes nung una, tapos yung mga apparel. So, nung nakita namin yung mga products ng Natasha, talagang na-encourage agad kami na itry. Kasi alam namin, tatangkilikin talaga ng mga customers. Nung una po, na-experience namin yung mahabang pila. <laughs> Ilang oras kaming nasa branch, kumukuha kami ng item. So mula umaga pa lang po, umaalis na kami. Nakakauwi po kami, gabi na.
Gigising kami ng madaling araw para i-reserve namin yung mga orders. Kami mag-asawa.
No, sir. Nag-start kasi kami, isa lang staff namin. <laughs> So parang kami yung pagkuha ng stocks, pagre-reserve, pag-check,
Sa side ng lalaki, nandyan lahat po ng trabaho eh. Driver, pahinante.
kargador. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa na maalala mo yung pinagdaanan mo na pinaghirapan mo, na ngayon puro delivery na lang.
Nag-umpisa po kami sa isang branch, tapos after 5 years po, nakapag-add kami ng isa pa ulit. So eventually po, lumaki na siya, dumami na. As of now po, meron kaming 6 na stores. Nakakatuwa po kasi mas marami na kami ngayon, mas marami na kaming natutulungan, pati po sa mga pagdating sa staff, sabi ko nga po sa inyo dati, nag-start kami, isa lang staff <laughs> namin. So ngayon po marami na sila. Teamwork, yun yung pinakamaganda. Yung decision making, lagi pwede kaming mag-usap. So tapos yung mga plans, excited kami sa mga plans.
Yung core values po ng Natasha. So, isa yun sa mga key ng success, especially yung honesty and yung service. Talagang nag-effort kami na makarecruit ng mga dealers. Nagbigay talaga kami ng time na hindi lang sa isang area, nagpunta kami sa ibang mga areas para makakuha po ng mga dealers. So, eventually po, yun, lumaki na yung network namin. So, isa yun sa mga pinagdaanan namin nung una.
Swerte rin na naging ganito yung business namin dahil yun nga, lagi kami magkasama.
Very blessed. Very blessed.
Very blessed.
Na may mga na-avail kaming mga incentives, mga trips, so mga rewards. Tapos ganun din po, parang na-open yung love namin for travel because of Natasha.
Travel.
Isa po sa ultimate dream, ako personally, makita yung Eiffel Tower. So, nung narating po namin yan sa Paris, talagang gusto ko umiyak na finally, dream come true. So, yun po, nakapagbakasyon kami sa Europe, sa US, dito sa Asia, sa Japan. So, yan po yung isa sa mga privilege na nagagawa namin because of Natasha. Yung being able to do yung mga things that we love like travel. Napakalaki na ng changes. So, marami na dun sa mga dreams namin yung natupad. Marami na kaming bagong dreams. So, totoo po talaga yung Natasha makes your dreams come true. And yun po, marami na <clears throat> kaming natulungan. Aside po dun sa mga awards na nakukuha namin from the branch, na-recognize din po yung performance namin nationwide. So, isa po kami sa mga awardees ng national na convention. So, isa din po sa mga pinaka-importanteng award na nakuha po namin, naging Hall of Fame na po kami na awardee ng Natasha. Thankful kami kay God kasi binigay niya sa amin yung Natasha. Tapos, syempre sa family namin, sa support, sa mga staff, sa lahat po ng hard work nila na binibigay yung part ng life nila para sa hanap buhay po namin.
Talagang napakalaki ng nabago sa buhay namin dahil sa Natasha.
Right now po is the perfect time na mag-start. Especially po yung mga naghahanap ng extra income para matulungan yung family nila.
Nakaka-proud talaga na maging member kami ng Natasha. I love Natasha.
Happy 25 years, Natasha!
Happy 25 years, Natasha!
Sana po maraming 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 years to come.